It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean.
Pa rin po kami sa kahabaan po ito ng Onyx ano at ito pong tinatayo namin ay Onyx Street at Dagonoy Market nga po ito ang nakakasakop. Ah, San Andres Bukid po ito.
San Andres Bukid.
At ito po, ang pamimili po ay anim. At bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa amin pong mga channel, Rodel's TV at La Suerte TV.
La Suerte TV.
Diretso na po tayo sa video.
Video! Ito po ang pagkakanta namin dito ng interviews dito sa Onyx po ito, sa kahabaan nitong street ng Onyx at ito pong mapanood niyo po ito yung Dagonoy Market. Iikutan ko lang po ka- ito ng camera para may knowledge po kayo sa aming pagkakanta ng Kalye Survey at maghahanap po ng mga matatanong namin dito. Kaya bro, lapitan natin sila kuya habang mga naka-standby pa bro. Ika na.
Okay, hello mga kuyang ano ano. Solid po ba kayong mga taga Maynila? Tapos dito rin po buboto. Okay. Mawalang galang na po sa inyo ano. Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman kuya, sila Swerte TV kuya. Good afternoon po sa inyo tatlo.
Okay, ano pangalan ni Kuyang nakaputi? Okay, ikaw kuya. Ano po?
Ariel Custodio.
Ari, ikaw kuya.
Janelle Blasquez.
Ah, General Blasquez, okay.
Okay, ito unahin natin si Kuyang ano, nakaupo ano. Malapit na kasi yung ating midterm election ano. Butuhan na naman next year May 12, 2025. Ang tawag po doon midterm election. Okay, focus tayo sa local. Mayor ng Maynila. Ito yung anim na talagang maglalaban-laban na ano, mga naka, nag, official na yan, official.
Official.
Ang nagbabalik Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Kung ikaw sir, ang tatanungin, sino ang napupusuan mo?
Pa rin.
Si?
Ani pa rin.
Mayor Ani.
Bakit naman si Ma'am Honey? Bakit napili mong suportahan si Ma'am Honey?
Gusto mo lang, sir.
Okay lang.
Okay lang, okay lang siya para sa iyo.
Ah.
Ikaw kuya, Sam Verzosa, bakit naman si SB?
Verzosa.
Matulungin sa mga
O, tulungin.
Sa mga tao.
mga tao.
Ikaw naman sir.
Ganon din si Lacuna.
Ako na rin.
Lacuna ka, bakit naman si Ma'am Honey?
Matulungin din.
Ha?
Matulungin.
Matulungin. Okay, balik tayo kay kuya.
Ah, o, sige po.
Kung sakaling, oh sige bro.
O, sige kuya. O sa sakaling makapanood itong interview natin si Mayor Lacuna, ano naman pong masasabi mo sa kanya?
Anong gusto mo iparating kay Ma'am Honey?
Ah, ano, patuloy ang ginawa.
Ah, okay.
Patuloy lang, okay.
Ay, ikaw kuya.
Ikaw kuya, kung nanonood naman si Sam, anong gusto mo iparating?
Idol, sana tulungan mo ang Maynila para maraming kabataan tulungan mo.
Para magwagi.
Magwagi ang Maynila.
Ah, mga kabataan, focus. Ano? Ikaw kuya, bakit naman si Ma'am Honey?
Sana si Honey Lacuna, sana ma- marami sa matutulungan mga vendors.
Okay.
Ayan.
Ito, bro, may pahabol ako ano. Sa inyong tatlo, ito po kasi balwarte ni Mahra Tamondong. Bakit hindi po sumagi sa isipan ninyo?
Si Mamara.
Diba? Ano, Kasi hindi na si, kung ano yung nasa ano mo eh.
Hindi pa masyado kilala yan dito, sir.
Ay, di pa raw masyado kilala.
Ay, hindi pa po. Okay, sige po.
Okay po, pakiguhitan na po, kuya.
Papayagan namin kayong guhitan. Kuya, pakiguhitan mo yung napili mo.
Paki-score nga lang po kuya yan na ano mo yan.
Oo. Si Ma'am Honey, isa lang pababa, pababa.
Para ganyan lang kasi pag-vlog namin. Ito lang. Opo, guhit lang po kuya, isa.
O, pababa lang. Okay. Ikaw, kuya, Sam Verzosa, guhitan mo. Ano lang, pababa lang, parang one. Parang one.
Ganyan lang po ang ano namin.
Okay. Ikaw, kuya.
Lacuna.
Oh. Kuya, pakiayos nga yan, yung ano. Hindi, hindi. Pakiayos mo, gaw- gawin mong ganito.
O sige na, ba- guhitan mo na lang, maya na lang, di ba po, ginaayos mo naman yan.
Oh. Sige, erasin mo, erasin mo, tapos ayusin mo. Guhitan mo pababa, dalawa. Yan, isa pa.
Dito.
Oh, dyan, dyan. Okay.
Okay, thank you po ha.
Okay sa inyong tatlo ha.
Appreciate po.
Thank you very much. Thank you.
Pwede si kuya habang wala pang customer bro. Halika na.
Okay. Kuya, mawalang galang na sa iyo, no?
Oo.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, sila Swerte TV kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan ni Kuya?
Bong po, bong.
Solid po kayo taga dito sa Dagohoy.
Oh, dito na po pinanganak.
Dito sa Onyx, ano? Ngayon, solid din kayo na butante ng Maynila.
Mm.
Okay. Malapit na kasi yung ating midterm election, ano? Botohan na naman next year, May 12, 2025. Ngayon, ito yung mga malalakas ang nagbabalik. Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, at si Michael Say. Kung ikaw ang tatanungin, sino ang napupusuan mo?
Isko tayo, isko.
Bakit naman si former Mayor Isko?
Magaling si Isko, marami nagawa yan.
Okay, ako sa sakaling makapanood sa'yo sa interview nito si dating mayor ko, ano naman po ang maparating mo sa kanya?
Okay, bro. Anong gusto mo iparating? Kung nanood,
Wala lang, wala lang.
Ah, wala.
wala lang.
Okay po.
Tuloy lang yung ano niya.
O, sige. Okay, sige kuya.
Tuloy lang.
Paki-score lang po kuya.
Tuloy lang yung kanyang ginagawa. Score kuya.
Oo, tuloy lang.
Ayan na bro.
Okay. Ito si kuya ha.
Okay kuya, thank you po ha. Appreciate po.
Simpleng ah, ano yan, vendor lang. Pero yan.
Habang na-stop pa si kuya, lapitan natin to bro.
Okay. Kuya, mawalang galang na sa'yo. No? Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, sa kabila, sila Swerte TV kuya, good afternoon.
Ano pangalan ni Kuya?
Mark Anthony po.
Solid ka ba na dito sa ano sa Barangay Dagohoy, dito sa Onyx?
Solid na solid. Opo.
Dito rin po butante.
Opo.
Okay, malapit na kasi yung ating midterm election ano. Ito yung anim officially na maglalaban-laban. Okay, ang nagbabalik Isko Moreno, Sam Verzosa, Ma- ah, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino ang napupusuan mo?
Sam Verzosa.
Bakit naman si SB?
Kasi talagang hindi mo na maano talaga na ano, mapera, saka matulungin sa ah, mga kabataan sa, sa mga ano, may driver.
Kabataan, matulungin siya?
Oh.
Okay bro, tanungin mo na.
At kung sakaling makapanood itong interview sa'yo si Sam Verzosa po, ano pong pwedeng masabi mo sa kanya?
Anong gusto mo iparating kung nanonood siya?
Good luck, Mayor.
Good luck. Ay, okay po. Pakiguhit lang po ang score, scoring natin to.
Okay, sige. Pakiguhitan mo sir si ano si Sam Verzosa. Isa.
Ayan na bro, dalawa na rin.
Okay.
Ah, thank you po. Kuya, appreciate ha.
Okay, thank you. Thank you very much.
Habang nakasama pa sila ate rito bro, lapitan natin to.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers. Dalawang ate, ano? Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po sila Swerte TV ate. Good afternoon po sa inyong dalawa ha.
Anong pangalan ni ate? Ha? Rika?
Ika.
Pag sa gabi? <laughs> ate, pinapatawa lang kita. Ikaw, an- ikaw naman ate. Arlene, okay. Ganito po kasi ano malapit na yung ating midterm election. Next, next year, ah, May 12, 2025, botohan na naman. Okay, ito yung officially anim na maglalaban-laban ng pagka-mayor ng Maynila.
Ngayon, ito yung nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond ah, Bagatsing, Michael Say. Ikaw muna po ate ang sasagot. Sino pa napupusuan mo dito?
Siyempre po, Isko pa rin.
Isko Moreno. Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Kasi po marami na po na ano yan dito sa Manila. Marami po nabago sa Manila.
Nung siya ang mayor
Ah, okay.
Opo.
nung dati.
Opo, tsaka ano po siya, talagang nakatulong po nung pandemic.
Okay. Sige ate, wait lang po ha.
Okay.
Isko po kasi kami.
Okay, ik- ikaw naman ate.
Okay, ikaw naman, te.
Actually, di po ako kasi taga Maynila po eh.
Oo.
Taga Isabela po ako talaga.
Ayun lang, ito kami nila.
Ano, ano?
Taga Isabela po ako.
Pero saan ka bumuboto?
Sa Isabela po.
Ah.
Ah, okay. So, hindi natin ika-count yung kay kuya. No? Ikaw ate?
Ah.
Dito po ako sa Manila.
Manila.
Botante po ako.
Okay.
Barangay ano po ako.
Okay, thank you po.
Okay.
District.
Sige bro, tanungin mo siya.
Ako sa sakaling makapanood sa'yo si Mayor Isko, ano pong masabi mo sa kanya?
Ano po yung gusto mong iparating kay former Mayor Isko Moreno?
Mabilisan lang po.
Hindi, hindi po.
Ah, okay po, okay. Ano lang po, pakiguhit lang po.
Ano po?
Kunin lang po, score na lang.
Pakiguhit po yung ano, Isko Moreno. Tabihan niyo po yung one. Ayan, dalawa na.
Thank you po.
Ate, thank you.
Oh, lapit na si ate habang nakaupo pa.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Mga dalawang ate, kayo po ba ay solid dito na nakatira sa Maynila? Dito rin, dito, 67.
Tagal na ako rito, 1967.
Hindi pa ako pinapanganak.
Ako dito po ako.
Boto.
Ngayon, dito kayo bumuboto.
Oo.
Okay. Ito kasi yung ating ah, aming content, ano, malapit na yung midterm election next year. Botohan na naman ng pagka-mayor ng Maynila. Ngayon, ang tanong namin sa inyo dito, sino yung malakas sa inyo at sino yung napupusuan nyo? Unang-una dyan, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Ikaw muna ate.
Moreno.
Sino po?
Moreno.
Bakit naman po si former Mayor Isko
Moreno.
Eh, yan.
Moreno?
Lagi dito may ayuda eh.
Okay po, ate.
Talaga? Okay. Ikaw naman ate, sino po?
Kasi pa rin.
Isko Moreno din. Bakit naman po si Mayor former?
Kasi marami pong ayuda.
Maraming ayoda. Regular yon talaga. Okay, sige bro.
Ah, sige po, kung sakaling makapanood itong interview sa inyo si may, dating Mayor Isko Moreno, ano naman po ang masasabi niyo sa kanya para malaman niyang salubin niyo?
Nanalo na yan. Pogi po siya.
Oo. Ano pa po?
Ayan.
Ano pa?
Okay po.
Mabait siya.
Ah, sige, iskoran niyo na po
Okay.
Idol ko yan eh.
ang inyong nasalubin.
Oh, i- ikaw ate. Oo. Guhitan nyo ate. Okay, sige ate.
Okay.
Guhitan nyo po.
Ate, may isa kayo ha.
Oo.
Kasi ano kayo mga ano, minamadali tuloy namin eh. Thank you po ha, appreciate po sa oras.
Okay. Thank you, thank you.
Mga nag Hello mga kaibigan, mga viewers.
Oh, eto na, may nakita pa kaming isang isang kuya.
Ito si Kuya.
Bro, tingin ka sa camera, bro. Okay, mawalang galang na sa iyo.
Ah.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman kuya, si Las Swerte TV kuya, good afternoon.
Ang pangalan ni Kuya?
Kenny po.
Solid kayo dito sa Onyx, San Andres Bukid.
Opo. Opo.
Okay, solid din na dito bumoboto sa Maynila. Dito butante sa Maynila.
Opo.
Okay. Ito kasi yung aming napiling content ano dahil malapit na yung ating midterm election. Okay? May 12, 2025 next year. Ito yung mga malalakas ang tunog. Nagbabalik. Isko Moreno, Sam Verzosa, Mahra Tamondong, Honey Lacuna, Michael Say, at saka si Raymond Bagatsing. Kung ikaw tatanungin, sino na napupusuan mo?
Victosa.
Versosa.
Verzosa, bakit naman sa SB?
Para bago.
Yun ang sinasabi lahat, ano?
Ah.
Okay, ano pa?
Ayun po, para bago
Buko. Oh, sige bro, tanungin mo na.
At saka sakaling makapanood sa interview mo si Sam Verzosa, ano naman pong masasabi mo sa kanya at maparating mo?
Gusto, ano gusto mo iparating?
Sana pagandahin niya yung Maynila.
Ah, okay po. Sige po, pakiguhit lang po.
Pagandahin niyo. Okay, sige. Kuya, pakiguhit mo yung Sam Verzosa.
Score lang.
Score lang, okay.
Ayan, tingin po kuya, appreciate.
Kuya.
Oh, habang naka-standby po, ano customer.
Okay, ate. Mawalang galang na po. Kami po ay mga Bicolano vloggers, ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman natin si Las Swerte TV ate, good afternoon po.
Ate, ano pangalan ni ate?
Merly po.
May solid po ba kayong taga Maynila dito bumuboto?
Merly.
Taga ano ko, dito kami ako sa ano po, sa may lugawan doon sa palengke.
Okay.
Okay, basta Maynila po.
Opo.
Okay. Ate, malapit na yung ating midterm election, ano? Botohan na naman next year, May 12, 2025. Ito yung mga malalakas ang tunog na maglalaban-laban.
Ayaw, ayaw ko dyan.
Ayaw mo na daw, ayaw mo na na yan.
Ay, ayaw mo po kanino? Sige nga po.
Yan sila, ayoko na.
Ayaw mo na yan talaga yung dalawang yan. Ah,
Ah, dinuro mo. Okay, sige. Babanggitin natin lahat din, ano? Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino napupusuan mo?
Sa- sabi mo taga dito to.
Oh, taga rito yan.
Maria.
Kaya nga dito kami nag-vlog ngayon, ate. Kasi balwarte ito ngayon ni Mahra Tamondong. Iyan po si, ano. Sino po napupusuan mo?
Ay, ano po, Bagatsing talaga.
Oo.
Nung hindi pa nakaupo, testingan natin kung
ah sige.
Sige po. Sino po? Pil- piliin mo na.
Pili na kayo dyan.
O, yung napupusuan mo lang ha.
Imara.
Pag hindi mo kilala, wag mo siyempre.
Oo.
Oo.
Ito na lang po.
Ayan, Marta Baro, paki-score na lang po.
Mara Tamondong, okay. Paki-iskuran mo po. Guhitan niyo po si Mahra Tamondong. Guhitan niyo po kagaya ng nakikita niyo dyan. Pababa. Ayan.
Ayan, okay. Thank you po ate ha.
Okay. Ate, thank you ha.
Ah, bro, lapit na si kuya, ba naka-standby pa?
Ay, ito, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kauragon kuya, mga Bicolano vloggers kami.
Oh, Bicolano din, Oragon din ako.
Ang mga oragon po kami. Good afternoon po.
<laughs> Saan ka po sa Bicol, Manoy?
Sorsogon.
Okay, Cam Norte, ka, Cam Sur.
Kamsor.
Oh, yeah.
Okay po.
Okay, ito po, kinastigo tayo ng Bagyong Kristine, ano. Anyway, punta po tayo sa aming content, ano. Malapit na kasi yung aming midterm election. So, butuhan na naman next year, May 12, 2025. Anyway, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Oo.
Las Swerte TV naman po, ang kasama niya.
Oh, sige, oh, sige.
Okay, Kuya, ano pong pangalan nila?
Alexander Presquido.
Okay, nabanggit mo na, Uragon ka. Uragon ka talaga. Ang nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Kung ikaw po ang tatanungin, sino napupusuan mo?
Kung ako yung napupusuan ko, kasi ang sa karamihan ng mga tao, ang gusto pagbabago, bagong mukha.
Okay. Oo.
Well, para sa akin, si Isko Moreno ako.
Bakit naman po si former Isko Moreno?
Si Isko maganda ang ah, ginawa niya sa Maynila. Tapos yung mga katulad namin senior, hindi niya gaano pinabayaan.
Oo.
Kaya lang ang ano namin, yung di pa gaano lumalabas yung social pension namin.
Ah, okay.
Ah, okay po.
Sige bro.
Ay, kung, kung saan sakali pong...
Kaya, kay, oh, kasi si Isko Moreno meron food pack monthly.
Ah, okay.
Ah, sige po, kung sakasakaling nakapanood ni Isko yung interview namin nito, sa'yo, ano naman po ang masabi mo kay Mayor?
Ah, Mayor, kung sakali na ah, sa karamihan dito sa amin sa bukid, Baka isko.
Ano po yung gusto may parating?
Ah, okay po, okay po.
Ah, okay, kuya, sige. Bro, yung ano.
Okay,
Kuya, pakiguhitan po.
Pakiguhit lang po yung
Walang ano eh.
putik tiga.
Pakihawak, kuya.
Ah, Ito po kuya, yung ano, pentel pen.
Ah, guhitan niyo po, Isko Moreno.
Ayan, thank you po kuya.
Okay.
ah.
Okay, thank you,
Appreciate tayo.
Thank you, kuya. Thank you.
thank you.
Pita si kuya, bang naka-standby pa, wala pang customer.
Eto, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, kuya, mawalang galang na po sa iyo, ano?
Baka mo gusto yung magdamit muna ako.
Okay na po yan, okay na po yan.
Hindi, okay lang po yan.
Okay.
Nakata nakataklob naman eh.
Okay.
Ah, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Las Swerte TV naman po.
Ah, ano pong pangalan ni Kuya?
Ah, Edison.
Ah, matagal na po kayong ah, dito sa Maynila at dito rin talaga bumuboto?
Ah, oo. Ulitin mo.
Okay. Ito po kasi yung aming content, ano?
Opo.
Pagka-mayor ng Maynila, ito yung anim officially na maglalaban-laban, ano?
Opo.
Ang nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po ang napupusuan nyo sa anim?
Eh, balik ko na yung dati.
Sino po?
Yung gustong bumalik, si Isko na lang ako.
Okay, bakit naman po si former Mayor Isko Moreno?
Eh, medyo mabilis ang se- serbisyo niya.
Mabilis.
Eh, ito si Lacuna, tulog-tulog sa pansitan.
Ah, sige po.
Wala.
Kung sakasakaling mapanood kayo ni Mayor ko ngayon, ano pong masabi mo sa kanya?
Ay, ako eh, nagagalak na pagbabalik niya bilang isang mayor.
Ah, okay po.
ah, okay. Sige kuya, pakiguhitan po yung Isko Moreno.
Pakiguhit lang po ang ano, nagustuhan mong ano, score lang po yan.
Oo. Score lang po. Ayun.
Okay po. Salamat kuya.
Okay.
ah.
Kuya, thank you.
Appreciate.
Eh,
Okay bro, sila kuya, bang naka-shot pa rito.
Okay. Hello mga kaibigan, mga viewers. Ano kuya, mawalang galang na po sa iyo. Ano? Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ate naman kuya, sila Swerte TV kuya, no? Good afternoon po.
Okay, dito tayo kay Kuya. Bro, ibaling mo yung ano mo. Kuya, ano pong pangalan nila?
Ay kuya, good afternoon po.
Ano pong pangalan, Kuya?
Kayo po, anong pangalan nyo?
Tony.
Tony.
Ah, Kuya Tony, good afternoon ha.
Okay, Kuya Tony, at saka si Brother Bong. Kayo po ba solid sa Manila nagbumoboto?
Bong, Kuya Bong.
No.
Ay, saan ka?
Makati ako eh.
Makati. Ikaw, Kuya?
Maynila.
Maynila, oh, okay.
Okay, ito lang, si Kuya na lang.
Kuya, si ano lang valid, ano?
Kuya, oh.
Okay, okay.
Makati si Kuya eh.
Oh, Kuya, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV.
Nagpakilala tayo. Las Swerte TV ko.
Okay, okay. Ito po kasi yung aming content, ano, malapit na yung midterm election. Unang-unang malakas dyan sa pagka-mayor ng Maynila, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing at saka si Michael Say. Kung ikaw pong tatanungin, sino po ang napupusuan mo?
Ito.
Si Sam Verzosa. Bakit po si SB?
Ayaw ko yan.
Ayaw mo na sa iba?
Ano po? Ayaw mo na sa iba?
Oo. Yan lang.
Oh. Ah, sige.
Ah, sige po.
Okay, sige.
Kuya, kung anong, kung sakasakaling nanonood ngayon si SB, ano pong sasabihin mo sa kanya?
Di- Butuhan ko siya.
Ah, okay po. Okay po.
O, sige ate. Ay, sige kuya.
Kay story lang po, kuya. Guhit lang po, kuya dyan.
Pakiguhit po. Guhitan niyo po si Sam Verzosa.
Ito po, pentel pen.
Ito.
Okay. Yan po isa.
Ayan, thank you po kuya.
Okay.
Appreciate.
Okay, kuya.
Action!
Okay. Hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, meron po kami nakitang dalawang dalaga.
Dalawang ate rito. Dalawang napakaganda.
Ate, labas ka na konti.
Ayan.
<laughs> Ate, labas ka na konti. Okay, okay, okay.
Ayan. Ate.
Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, sila Swerte TV ate. Good afternoon sa, sa inyong dalawa.
Ano pangalan ni Tisay?
Ah, Jamaica po.
Ay, Jamaica.
Jamaica ikaw?
Michelle po.
Michelle? Okay.
Okay. Good afternoon po.
Ito kasi yung napili naming content, ano, malapit na yung midterm election.
Unang-una dyan, ang nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Mayor Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing at Michael Say. Ngayon, kung kayo ang tatanungin, sino yung napupusuan mo? Ikaw muna. Jamaica.
Kay ano din, Sam Verzosa.
Sam Verzosa, okay. Bakit naman si Sam Verzosa?
Para pong maiba.
Maiba, okay. Ikaw naman, ate.
Ate, sino ka naman?
Sino? Sino naman?
Ganun pa rin, si Sam.
Sam Verzosa.
Sa...
Okay. Bakit naman si Sam Verzosa?
Para ma para maiba naman daw, masubukan.
Ah, sige.
Maiba naman, masubukan.
Kung sakasakaling nanonood ngayon si Sam sa may- interview sa inyo, ano naman pong masasabi sa kanya?
Okay. Ah, kung sakaling nanonood siya, ano yung gusto niyo iparating dahil siya napili niyo susuportahan?
Ano po, ah, galingan niya po.
Good luck. Ah, okay. Ikaw naman ate.
Galingan niya, oh. Ikaw naman ate, bakit?
Same lang din.
Ah, same lang.
Ah, same, okay.
Ah, sige.
Sige, pakiguhitan niyo, Sam Verzosa.
Pakiguhit lang po. Ayan na bro, ginuhit na. Ikaw naman ate.
Okay, tapos si ate isa.
Ayan na. Ayaw na kay Sam.
Oh.
ah. Malakas si Sam. ah.
Okay. Thank you, thank you.
Okay, tayo po. Appreciate ate. Pakita na si kuya habang wala pang pasahero bro.
Eto, mga kaibigan, mga viewers, talaga dito sa lugar na to, ano? Dito sa Onyx, San Andres Bukid, hindi po kami nahihirapan maghanap ng may interview, kuya. Mawalang galang na po sa iyo. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po. Las Swerte TV kuya. Good afternoon po.
Ano pangalan po ni Kuya?
Rogelio Cabiat.
Okay, solid pong Maynila at dito rin bumuboto.
Mm.
Okay, Kuya, malapit na kasi yung ating midterm election. Botohan na naman next year, May 12, 2025. Ito po yung malalakas ang tunog. Ang nagbabalik, Isko Moreno, Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po ang napupusuan nyo?
Basta i- ako is ko walang sa ano.
Okay.
Ah, okay po.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Ay, yun ang nasubukan ko na eh.
Nasubukan nyo na.
Ah, okay po.
Oo.
Okay, sige bro.
Ah, sige. Kung sakasakali pong makapanood itong interview sa si Mayor Isko, ano naman po ang maparating mo sa kanya?
Kung maparating ko lang sa kanya, eh, pagpatuloy niya ang dati niyang ginawa sa
Ah, okay po. Thank you po.
Okay, sige kuya.
Ah, Paki-score lang po, kuya.
Maynila.
Iskoran mo lang po. Guhitan niyo po yung ano, Isko Moreno.
Guhit lang po. Ayan.
Tapos dito?
Oh, ka, opo.
Opo, guhit lang po, kuya.
Dito, doon po, tabihan niyo po ito, tabihan niyo ito.
Ah, dito?
Opo. Okay, kuya.
Okay, thank you po, kuya. Appreciate kuya sa time.
Thank you, ah, thank you.
Ate bro, habang hindi pa nakaka-go.
Okay, ate, mawalang galang na po sa iyo. Ano, dadaan si kuya.
Ah, sige kuya, dahil bro.
Dadaan na natin si kuya.
Sorry po. Sister po kuya.
Ah, okay. Ate, mawalang galang na po ulit. Ano, ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Ato na po, sila Swerte TV kuya.
Ano pangalan ni ate?
Ah, ate, good afternoon po.
Emma.
Emma. Ate Emma, kayo po ba ay Solid Maynila at matagal na ditong bumuboto?
Matagal na po.
Okay. Ito po ang aming content. Malapit na kasi yung ating midterm election. Botohan na naman.
No.
Focus po tayo sa local, pagka-mayor ng Maynila. Unang-unang malakas dyan, Isko Moreno Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say. Sino po napupusuan nyo?
Ito nga eh.
Isko Moreno.
Opo.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Kasi dati na ako dyan. Dati ko na talaga simula-simula hanggang nawala siya.
Hanggang ngayon.
Hanggang nawala siya, hindi nagbabago yung ano.
Hindi.
Okay, sige bro.
Ah, sige. Kung sakasakali pong makapanood dito interview sa si dating Mayor Isko, Isko Moreno, ano naman po ang sasabihin mo sa kanya?
Ano pa yung gustong iparating? Dahil siyang napili niyong susuportahan.
Parating, sabi ko, Ah, salamat naman kung na panalo ka.
Ah, okay po. Thank you po.
Dahil ayan po ang bubotohan ko palagi.
Okay po.
Okay.
Paki-score lang po ate.
Sige.
Pakiguhit lang po ate. Ito po pentel pen.
Guhitan niyo po, ate.
Saan?
Di- Diyan po sa Isko Moreno, isa.
Ito.
Oo, ayun.
Opo, yan. Ah, okay po. Ate, appreciate po.
Ate, thank you very much, ate, ha.
Nabarbero siya, puro Bicolano doon, barbero doon.
Ayan. <laughs> Bro, lapit tayo si kuya.
Basta Isko kami.
O, sige.
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers, ano,
Isko.
O, mga score raw sila.
hindi pa naka, ano, nagsasigaw na po dito ng Isko, ano.
Isko talaga.
Ayan. Puro
Kuya, mawalang
Talo panalo
isko na.
galang na po.
Isko.
O, sige.
Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Oo.
Las Swerte TV po.
Ah, TV.
Oo.
Oh, kuya, okay, ito po.
Okay.
Ano po ang pangalan ni Kuya?
Bal na lang.
Ano po?
Bal.
Bal, ikaw po kuya.
Vicente Cardinal.
Okay, malapit na kasi yung ating midterm election, ano?
Oo.
Botohan na naman next year. Okay. Focus tayo sa pagka-mayor local ng Maynila, ano?
Oo.
Malakas ang unang-una dyan, si Isko Moreno.
Isko talaga.
Sam Verzosa, Honey Lacuna, Mahra Tamondong, Raymond Bagatsing, Michael Say.
Subok na. Ah, wa- ah, wala. Wala na sa nila kuna yan.
Ikaw po ang tatanungin, sino po?
Sino po boto mo dyan?
Isko eh talaga.
Let's go. Ikaw kuya.
Bakit po si former Mayor Isko Moreno?
Ay, nauna, mag-anak ko pa.
Subok na.
Taga, kababayan ko yan, taga Antique.
Okay.
Oh, yun.
Ano pa?
Basta isko ako.
O, ito na.
Okay, sige. Ikaw naman kuya, bakit naman? Sino? Sino pala?
Isko talaga.
O, bakit naman po?
Dahil maganda naman yung ano niya.
Ah, okay po.
Pamamalakad ng mayor siya.
O, sige.
Okay, sige. May pangalawang tanong.
Kung sakasakaling nanonood po si Mayor Isko, dating mayor, ano po ang sasabihin niyo sa kanya para maparating niyo sa kanya?
O, ano yung gusto mo iparating?
Basta sabihin mo, laban lang. May pag-asa man ano.
Ah, laban lang. Ikaw kuya, ganun din. O, laban lang din. Ah, sige po.
Basta isko, laban.
Pakiguhit lang po ang mga score po.
Okay, kuya.
Ha?
Sige, pakiguhitan po yung Isko Moreno. Top notcher na yata dito.
Oo.
Ah, ikaw kuya.
Kahit ito ay balwarte ni Ma'am Mara.
Para Tamondong. Okay kuya, appreciate sa inyong oras sa amin ha.
Okay. Okay sa inyo pong dalawa.
Isko tayo.
Okay po.
Thank you very much.
Oo.
Appreciate. Eto na bro, lapit na si ate. Abat talagang nagsisigaw na, score raw siya.
Okay, wala pa man.
Isko Moreno po kami.
Oo.
Wala pa man. Sumisigaw na ng Isko ate.
Kahit yung anak ko.
Gust patanungin nyo naman kami.
Okay.
<laughs> ate, eto yon. Ako po si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's TV.
Las Swerte TV po. Thank you po.
Okay, ano pangalan ni ate?
Ina de la Peña.
Unang tanong, kayo po ba ay botante ng Maynila?
Botante po.
Okay, solid kayo na taga dito sa Onyx. Ito no?
Barangay Siling.
Oo.
Okay.
O bakit Isko?
Ha?
Bakit Isko Moreno?
Eh, marami kami natatanggap. Sa pandemic na lang, marami natatanggap kami kay Isko Moreno.
Ate, speaking of pandemic, ang pandemic kasi halos inabot ng dalawang taon mahigit. Regular ba ang natatanggap nyo? Aba talaga. Sige bro.
Oh, o sige, kung sakasakaling makakapanood ditong interview sa si dating Mayor Isko, ano naman po ang maparating mo sa kanya?
Ha? May
Ah,
Ano?
paparating ko lang. Marami nagsasabi sa akin, bakit daw kung si Isko daw, binibinta na daw ng Maynila ni Isko Moreno. Sabi ko, hindi.
ah okay po.
Ah, okay.
Sige ate, pakiguhit lang po ang ano, eh, para Isko.
Guhitan niyo po yung Isko Moreno, guhitan niyo po.
Yay! Isko kami!
Ayan, ate, thank you po ate sa time ha.
Ate, thank you, thank you.
Update. Ito po ang final tally ng aming pagkandak ng kalye survey dito sa Onyx Street 2. Ito po ano, sa Baluarte mismo ito ni Miss Mahra Tamondong. Nakakuha po dyan ng labing isang boto si former Mayor Isko Moreno, may anim naman si SB, dalawa naman po kay ah, Mayor Honey Lacuna at may isa kay Mahra Tamondong na Baluarte niya at dalawa po ay nakakuha ng egg.
Thank you po. Ayan po, naking, napakinggan nyo naman po ang aming mga tanong dito sa uh, aming pangalawang video. At still, kasama ko pa rin po ang aking Oragong Vlogger, si Rodels TV.
La Swerte TV, siyempre.
Ah, talagang binakbakan po ulit dito ni dating Mayor Isko Moreno. Nakakuha po siya ng labing isang boto. At bro, pasok!
Okay, kagaya po ng sinabi ng aking kaibigan ni Las Swerte TV, ako naman po si Rodel's TV. Aba, hindi po pala nadala sa kanyang balwarte dahil ang nagtapot dito ay si Yorme, pumapangalawa si Sam Verzosa.
Yes, bro.
And pangalawa, maraming maraming salamat pong muli. Hindi kami magsasawang salamat sa inyong mga viewers. At doon po sa nagko-comment, ano, maraming maraming salamat po sa inyong suggestion dahil ah, nakakatulong po yan at kami po ay sinusunod.
Pinabilis.
O pinabibilis po, sinusunod namin ang inyong mga sinasabi sa aming comment section.
Opo.
Ano?
Dahil kayo ang boss namin.
Yes! Thank you very much. God bless and salamat, salamat.
Appreciate po sa buong mundo.
Always that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.